Pagpanaw. Oh.
Don Segundo!
Naku, wala na tayo mahimo. Wala na tuloy na, uncle ko.
Don Segundo! Don Segundo! Don Segundo! Ha?
Aray ko naman, attorney.
Ay, bakit ho?
Ay kung ako kaya ang gumayaan sa dibdib mo, magustuhan mo.
Dumating na ang pagkakataong pinakahihintay natin. Mga ungas na to, pinalabas-labas pa tayo samantalang kadali-dali naman palang kahilingan. Pipirma lang sa guest book. Ako na ang didiskarte dito. Bogart, asikasuhin mo ang life plan. Ako na mismo pupunta sa punerarya para maimbalsa mo na kaagad yan. Ikaw naman, Julius, ang bumili ng guest book. At magkita-kita tayo tatlo sa bahay. Okay?
Attorney,
Ho?
kunin mo yung laman ng drawer.
Ah, ito po?
Ayan. Nariyan sa tape na iyan ang lahat na kailangan nilang malaman.
Opo.
<clears throat> Attorney, itong ibibigay ko sa iyo. Yan ang ilalagay mo sa aking buo.
Ho.
Attorney, ang ibig kong sabihin sa aking burol.
Sorry ho, sa bu... Kala ko naman kasi kanina ang daming ibig sabihin ng bu, eh di ko naman maintindihan. Ka ako pwedeng sa bulsa, sa buhok, butike, bungo, sa akin.
Sigurado ka ba aabot to sa Makati?
Ah, oo naman. Eh, ang huling biyahe pa nga nito eh, galing pa akong Ilocos. Loko to! Ang yabang-yabang!
Kalurky!
Papatay mo ba kami? Matuto ka magmaneho!
Erickson? Naku, pasensya ka na kasi sabi ni Peter sagasaan ko daw kayo eh.
Ano ba? Hanggang dito ba sa lupa nag-aasik ka ng lagim? Di ka pa nakontento sa impyerno?
Hoy! Ikaw na hampas lupang anemic ka. Sino ba kasi nagsabi sa'yo ihara-hara mo rito yung kabayo mo?
Sa iba to? May pangalan mo? Paalam ako saan ako dadaan?
Oo, sa susunod yun ang dapat mong ginawa. At ikaw, sa susunod, kung wala kang pantaksi, tawagan mo ako. Hindi nagtsatsaga ka sa kalesa. Diyos ko, ang baduy mo, ang ganda mo pa man din.
Ang salbahe mo. Paano pa kayo ugali mo kung gumanda ka, no? Tsaka mo, girl.
Ano? Hoy!
Uy!
Kung inaakala mong mas maganda ka sa akin, kung iniisip mong mas maganda ka sa akin,
Oh. Oh, ano?
tama ka. Kaya itumba niyo yan. Sasagasaan ko yung mga yan.
Itong baklang to.
Umalis na kayo, tototohanin niya yan, pinsan ni Lucifer.
Tsaka.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Pinsan ko si Lucifer? Hindi ko siya pinsan.
Eh ano mo siya?
Textmate ko lang.
Alam mo, Lola, kung gaano kasama yung pagmumukha ng Peter na yan, ganon kasama din ang ugali niyan. Ang laki-laki ng kalye, sasagasaan pa niya ako sa kalesa ko.
Sana lumabang ka. Sana hindi ka na nagpreno, no? Ay di nakipagbungguan ka na lang.
La, anong laban ng kalesa ko sa kotse niya?
Yun na nga eh. Alam mo naman na kalesa ang sayo. Di umiwas ka at tumabi ka na lang doon, ano? Alam mo naman ngayon, mga pahalang, yung mga ugali ng mga ibang tao. Masasama ang ugali ngayon. Lalo na yung mga biglang yaman na yan, akala mo kung sino. Sige na naman, please, Apo. Ikaw na ang umiwas, ha, Apo. Pwede?
Sabi ko naman sa'yo, insan, magbarko na lang tayo eh. Ito oh, fly now, pay later. Hmm?
Peke yan!
Ha?
Barko tapos fly now. Maghanap ka, marami pa dyan.
Oo nga naman. Oh, ito! Solid Liquid Airlines. Flight attendant. Pasok tayo dito. Paroting gwapo.
Oh, ano naman to? Punta na punta rito.
Ang hirap sa'yo, reklamador ka eh. Bibigyan ka ng hanap buhay, magrereklamo ka.
Eh, ang hirap ng pinapagawa mo eh. Tatalon ako, una-ulo. Ayoko na.
Hindi nga, malaki naman ang kikitain mo.
Huwag na.
O wag na tayo magtalo. Kaya tayo nagpunta dito, kikita ka ng pera, nakahiga.
Kikita ako ng pera. Nakahiga lang.
Nakahiga.
Berto, di ko na kaya.
Bakit?
Nahilo na ako. Umikot ang paningin ko.
Tiisin mo na. Alam ba yung dugo mo, dugong maharlika? Type RB. Mahirap hanapin yan.
Ganun ba?
Oo.
Berto, Berto, magkano na ba yan?
Urot. Narsis yan. Ako si Berto. Nahihilo na talaga.
Tiisin mo na, wala pang sanggalon. Nakita mo na, urot. Nakahiga ka lamang. 3,000 na itong pera natin.
Eh, siya ba yung merong dugong type RB?
Ito nga, oh, bakit oh? Oo.
Kailangan ng asawa ko. Nasa operating room siya. Nasa critical condition.
Gano'ng karaming dugo ang kailangan nyo?
Eh sabi ng doktor, kailangan punuin itong dalawang container ho, mga 6 na galon.
Teka, magkano ang babayad nyo?
Kahit magkano, kahit maubos ang kayamanan ko, mailigtas lang ang buhay ng asawa ko.
Mayaman? Naku, mayaman pala. Maraming pera ito. Sige, urot. Sige na, kunin nyo. Sige.
Dali!
Mo. Urot, ano ba?
Ayoko na.
Urot! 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 Uy, saan ka pupunta? Urot!
Ayoko na! Ayoko na!
Naku, yung buntis napunta sa likod. Sa likod din lalabas yan. Urot!
Misis, ano ba nangyari sa asawa niyo?
Nasunog ho.
Ay, kaya pala amoy lechon. Kawawa naman, ano?
Pakidala naman tong alcohol sa Ward 3. Lagay mo na lang dyan.
Thank you, ah.
You're welcome.